Hi guys! Welcome back! Alam niyo ba guys, nangangati na naman yung kamay ko na magdot-dot sa Shopee. Kaya naisipan ko magdagdag na lang ako guys ng mga candies na o-orderin ko sa Shopee since wala na din naman akong mga candies na yung mga ano guys, yung mga sour candies, sobrang mabenta kasi nun sa akin. Kaya ayun, naisipan kong mag-angkat na kasi nga ubos na. So naisip ko dahil hindi naman ako bumibili na nun sa Divisoria kasi mabigat nga, kasi ako na lang ang pumupunta minsan doon. So, pag mga candies is, sa Shopee na ako lumalapit. And meron akong isa pang shop na pwedeng i-share sa inyo. Dahil marami akong alam guys na mga mapagbibilhan ng mga pwedeng itinda nga ng mga laruan, mga candies sa Shopee. So, isa to sa mga i-share ko sa inyo guys na link. So, bilihan ito guys ng mga candies. And may nakita akong mga sour candies doon guys. And ang nakakatuwa kasi guys sa Shopee, ang dami niya ng discounts. Lagi nang may discount kayong Shopee. Kaya ayun, na-happy naman ako dahil pag nakikita ko yung price ng candies is medyo malayo yung pag nakikita kong prices ng mga candies sa Shopee na mas mura pa rin talaga sa Divisoria. Ayun, naisip ko, may mga discount naman yung Shopee, kaya okay lang. Parang nagiging parehas na din yung price nila sa Divisoria. So, ito guys, dahil nga nag-order ako sa Shopee, dumating na siya guys. Ang bilis-bilis pa nito guys mag-ship. Itong shop na to, ang bilis niyang mag-ship. So, kagabi ko lang ata siya in-order, then ngayong araw dumating agad. Diba? Kalaan nyo yun? And ito na siya guys. Ito siya guys. Ayan. Diba? Seven kinds of candies ata siya sa pitong klase ng candies. Ayan. Ito ba? Or 7 boxes lang. 7 pieces of boxes. Kasi meron dito guys, buy one take one. Basta mamaya guys, i-discuss ko sa inyo. So, ayan. At di na mapagantay, gusto ko na siya guys buksan para ma-display ko na agad. So, eto na siya guys, here. So, i-unbox na natin guys. So, mag-unboxing tayo guys nitong mga candies na aking pinamili sa Shopee. And, ayun guys, yung shop nga pala nito guys is Coco. Official store to siya guys ng Coco O. Coco O ba? Ayan.
So, ito guys ang kanyang mga laman. Ayan. So, ito siya guys. Ayan. Iisa-isahin ko siya guys. I-hold din natin siya para makita niyo isa-isa. And babanggitin ko din syempre yung mga prices niya at kung magkano yung aking na-discount para may idea din kayo. Uunahin ko guys sa mga lollipop. Actually, dalawang klase ng lollipop lang naman. Konti lang to guys kasi ayoko magtambak ng maraming ano, mga candies kasi ayun nga, eh, di ba yung candy, hindi naman siya kagaya ng toys na kahit matagalan ay okay lang dahil hindi nasisira. Ito kasi mainit yung panahon. Pag na-expose kasi siya sa init, natutunaw. So yun. Unahin ko guys sa mga lollipop. Wala na kasi akong lollipop at lagi yung mga bata naghahanap ng lollipop. So ito guys, ayan. Ito ang aking lollipop na napili. Marami pa silang ibang lollipop pero ito lang yung napili ko. And 30 pieces to siya guys. Mura lang to guys sa shop na to. This is only 105. Tapos, may 30 pieces na siya guys. Then, dahil nga may discount itong item na to. So, depende yun guys ha. Each item may discount. Hindi lahat ng item meron. Pero itong mga pinili ko guys is may mga discount to. So, ito is originally 105. So, bali, nabili ko na lang to ng 99 pesos. Diba? Dahil nga may discount siya guys. So, from 105, naging 99 pesos na lang. Then, 30 pieces na siya. Eh, bebenta ko to siya guys ng 5 pesos each. Meron na tayong 50 pesos na tubuin sa ganito. And ang cute nitong lollipop na to kasi ayan o, may french fries, yan, popsicle, donut, tapos cola. Ayan. And then, isa pang lollipop guys na napili ko dun is itong heart-shaped lollipop. Again guys, ayan yung logo ng ano nila o shop. Yan, official store to guys yung inorderan ko. Coco Fall in Love with. Oh, Coco. Heart-shaped lollipop siya guys. Ayan. Same price pa rin guys dito sa isa. Ayan. Same same lang yan sila. Pati yung discount nila from 105, naging 99 pesos na lang sila guys. Then, again, meron na silang tig 30 pesos. Ay, 30 pieces. Meron na silang tig 30 pieces each container and each box. Ayan. So, ito man guys is heart-heart yan siya. Ayan. Puro heart na. Ayan yan. Parang rainbow, rainbow heart. Ganyan yung kanyang design. Mga attractive talaga guys yung mga pinipili ko para mabilis mabenta. Ihuhuli ko yung mga sour. Kasi yun talaga yung pinaka main ano ko dito. May pa-freebie pang isa. O nalaglag lang. Parang may freebie dito isa o nalaglag lang. So next guys, ito bago to sa akin guys. Ngayon lang ako na-meet. Ngayon ko lang na-meet tong ito klaseng ano, sunflower seed cheese flavor. Meron tong iba-ibang flavor guys. Gusto ko siyang i-try. Kakain na ako nito <laughs> kung masarap ba. Meron siyang coffee.
Cheese. Tapos yung ibang flavor is may caramel, tapos may original. Tapos may isa pang flavor yung nakalimutan ko. Basta iba-ibang flavor siya. Yung mga nabanggit ko, isa yun sa mga flavors na meron siya. So, ito yan. Pinili ko lang guys is cheese. Nag-try lang muna ako ng isa kasi curious pa ako kung anong lasa niya. Eh, hindi pa kasi ako sure kung magkiklik siya guys, kung papatukin siya ng mga bata. So, try muna natin ng isa. And this is 72 pesos and 20 pieces ng laman niya. So, ayun. Bebenta ko naman to guys ng 6 pesos eh. Ayan, tig 6 pesos. Kasi konti lang yung tutubuin ko na itig pa 5 ko. Pag mga ganitong package siya guys, ginagawa ko ng 6 pesos. Ayan, lalo na 72. Itong item na to, wala siyang discount. Fix na talaga siya. 72. Pero ayun, di ba kakaiba siya? Again, 72 pesos and meron siyang 20 pieces. Tapos guys, ito punta na tayo sa mga sour candies ko. Meron ako dito guys nabili na buy one take one. May buy one take one sila dito guys. Ito siya guys, yung sour fruits beans chewy candy. Ayan. Familiar ba kayo dito guys? Hindi ko alam kung magkano to sa DV ha. Sa Divisoria. Pero ito, sa shop na to, buy one take one na siya. And each box, may laman siyang 12 pieces. Ayan. So, itong dalawang to is only 99 pesos guys. Ayan, worth 99 pesos lang. Dalawa na siya guys. Ayan, babayaran nyo lang sa dalawang box na to is 99 pesos lang. Ayan, buy one take one siya guys. So, ito yung kanyang laman. This is sour candy guys ha. Tapos, ito yung kanyang laman. May na anong isa, baka pa freebie. Baka pa freebie nila. <laughs> Isang piraso. Ayan. Ganyan yung itsura ng package niya. Ganyan siya. Tapos, yung mga expiration date nga pala nito. Teka, tingnan natin. Yung 2026 pa guys yung expiration date. Ayan, 2026 din to siya guys. Ayan, mga 2026 pa yung mga expiry date nila. Ayan, 1 year pa. So, ayan. Siyempre, bago naman siguro mag <laughs> 2026 is ubos na yung mga yan. Tapos, guys, next sour candy na meron ako dito is itong hard candy. Ayan, hard candy, super sour. Naku, napakaasim na siguro na lang nito. Mahilig yung mga bata. Kahit ako guys, mahilig ako sa maasim kasi madalas akong ano, parang naduduhal pagkatapos kumain or nauumay. So, gusto ko yung maasim. Siguro, tsaka yung mga sour candy na to guys, maasim lang siya sa umpisa pero sobrang asim niya. Tapos pag naubos niyo yung asim niya, pumapalit is matamis na. So, hindi naman siya buong candy na pag na mauubos mo puro asim lang. Meron siyang matamis na part. Pag naubos mo na nga yung coated niya na ano, yung nakakoat sa kanya na maasim. Ganun siya. So, syempre bubuksan ko to para makita nyo din ang laman. Ay, ito 2027 pa yung expiration date nito guys. Ayan.
Ayan. Tapos, yung price nito guys, yung ganito, 30 pieces to siya. Tapos, yung price is 115. Yun yung original price niya. Pero dahil nga may discount na naman, itong product na to, nasa 109 na lang siya. Ayan, meron na siyang 30 pieces na laman. So, from 115, mabibili na lang siya ng 109. So guys, dito yung laman niya. Buksan natin siya. Kasi kakalasin ko din naman lahat to dahil i-ano ko siya guys. I-ano ko siya, isasabit ko siya isa-isa para makita yung ano niya. So, ito yung itsura niya guys. And ano siya guys, ang cute ng packaging niya kasi ziplock siya. Ito magkaiba. Iba to. Ito naka-ziplock siya. Ayan. Pag binutas niyo, pag pinil niyo to, meron siyang ziplock na isasara niyo siya ulit. Ayan oh, nakakatuwa. So ayan, hard candy, ganyan yung itsura niya. Ayan. So kumuha lang ako ng isang box nito. Siyempre kasi tatry natin muna. And again, hard candy sour powder. Oh, hard candy super sour ang name ng candy na to. Eh, 30 pieces laman, 115. Pero nakuha ko na lang siya ng 109. Ayan, inulit ko lang para hindi nyo makalimutan. And ito yun. So, ayan. Then, eto guys, last na to guys. Kasi konti lang talaga yung kinuha ko muna. Dahil susubukan muna natin ang mga to. Another sour candy is itong super chewy, ay super sour pa din na chewy candy naman ang nakalagay. Ayan guys, oh my gosh, ang aasim nito. Super sour chewy candy. And same price siya guys ha. Same price siya dito sa hard candy na to na 115 and mabibili na lang siya ng 109. Dahil nga may discount siya. Then 30 pieces din yung laman niya. Ayan. Tapos ito naman guys yung laman niya. Ito siya. Magkakaiba siya guys. May blue, may green. And basta may iba-iba siyang laman. Tapos naka-ziplock din siya guys. Ayan. And ang nakakatuwa dito guys, nagustuhan ko dito, yung expiration date niya guys is hindi lang nakalagay dito sa box. Andito mismo siya sa each pack. Ayan guys, oh, meron mismo siya. Ah, ganun din to. Ito, tapos itong isa. Dito din mismo yung mga expiration date nila. Ay, meron, oh, ayan. Oh. Ayan siya guys. Andito mismo sa pack niya yung mga expiry date. Kaya, ayun, pag ano yung mga bata, aware sila sa mga expiration date. Ayan, makikita nila dito. So, again guys, ito yun guys, 115, 109 na lang. 30 pieces. Tapos ito yung kanyang laman. Ayan. Ayan, excited ako display guys. Dahil wala na akong mga ganitong candy. So, tara, display na natin sila.